Isang magandang hapon po mga kaibigan, mga kasolid North. Ngayong hapon po ay mamimitas po tayo ng bunga ng ating mga tanim na gulay dito sa aking garden. Ito na po yung mga kaibigan, yung aking mga pananim na upo. Nagsisiakyatan na po dito sa balag na nilagay ko po. At ito po ay may mga, mga bunga na po mga kaibigan. Ito po, may bunga na siya. Pero ito ay hindi po tutuloy kasi po maliit siya. So tanggalin na po natin ito. Sigurado hindi yan tutuloy. Ito rin po, ayan, hindi rin tutuloy ito. So tanggalin na natin yan. Tapos dito may bunga na po yung ating upo. Ayan. Yung ating pananim po na uh, patola po ay may mga bulaklak na. Hoping magkakaroon na po rin ng bunga. Dito po mga kaibigan, ayan, bunga ng ating upo. Ayan, bilog. Tapos po dito ay bilog pa rin. Ayan. Dito naman po ay, ayan, haba na upo. Ayan, dalawa. Tapos po dito sa kabila naman po may mga bunga na rin po ito. Ayan. Pero ito po ay maliliit pa po, hindi ito tutuloy. So tanggalin na po natin yan. Kasi makikita po natin kung yung mga bunga ng ano tanim po natin ay magtutuloy, kasi maganda po yung bulas or yung kanyang bunga. Ayan po mga kaibigan, mga kasolid North. Balak ko po pagdating diyan, lalagyan ko na rin po ng balag hanggang dito para po uh, above. Ayan, pwede na po kung mamitas kung halimbawa mamumunga na po yan. Dito na po siya sa taas mamumunga mga kaibigan, mga kasolid North. Dito naman po sa looban po mga kaibigan ay papasok po tayo. Ayan, may mga bungat pa rin po yan. Ito. Sana po magtuloy. At saka ito po, oh. Ayan. Marami na pong bunga ng aking mga tanim po na kalabasa. Ayan. Ito ay may bunga po ng ating patola. Ayan, patola po yan. Yung mga sitaw po, ilang beses na rin po akong namitas. Yung aking mga pananim na mga kalabasa. Ayan na po mga kaibigan. Ayan, isa, kalabasa. Tapos po dito, dalawa. Bilangin po natin. At pipis, pipitasin na po natin lahat yan. Meron pa po dito. Nasaan na yung mga tanim po dito? Ayun. Tatlo. Meron pa po dito. Apat.
Tapos meron pa po dito, mga kaibigan, mga kasolid North. Yan, ito, malaki na oh. Yan oh, malaki na. Kita nyo po. Ibang variety po yan. Bali, ang tanim ko pong kalabasa po ay bali tatlong variety po yan mga kaibigan. Mga kasolid North, yung aking mga sitaw. Ayan, marami na rin po akong pwedeng pitasin. Yung mga bulaklak ng kalabasa, yan. Pwede ko na rin po yung pitasin ngayon. Tapos po yung aking mga pananim po na mga pakwan. Ayan po, ayan siya oh. Ayan po, pakwan. Tapos ito pakwan. Pakwan. Tapos pakwan pa rin po ito. Marami na po siyang bunga. Yung ating mga pananim na pakwan, mga kaibigan. Ayan, dito po, mayroon pa po tayo dito. Tignan natin kung ano. Ayan. Ayan oh, pakwan pa rin po yan. Tapos ayan, bunga, may bunga, bunga ulit po yung ating ano dito, kalabasa, mga kaibigan, mga kasolid North. Ayan po mga kaibigan po yung bunga ng aking mga pananim po na kalabasa. Pinitas ko na po. Iniwan ko na lang po yung isa. Palalakin ko po yung isang variety ng kalabasa ko dito, mga kaibigan, mga kasolid North. Ngayon po ay mamitas naman po ako ng bulaklak ng kalabasa. Tapos po yung bunga ng ating sitaw.
I want this.
Evening.
Good evening, Anis. I'm harvesting my
Plantation.
this is a squash flower.
For cooking.
This is.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. खैरियत से हैं? कैफल हाल? अरे
Real ay napakarami.
Saan kayo bumili?
Doon sa...
Sa kaka?
Oh, sa slaughter mismo.
Ah, maganda kung mismo sa slaughter.
Oo, sampung real nga lang yun ay napakarami. Sabi ko, ah, napakarami pala ito, sampung real na to.
Lang, kunin mo na yung ano, oh. Bunga ng kalabasa ba? Huh?
Ah, oo. Okay, itong... Yung malunggay mo doon eh. Hinarbisan ko nung, nung nakaraan eh.
Ay, oo.
<laughs> Tinalbos.
Eh, ginulay ko nga yan, hindi ko na tinanggal yung ano eh. Balat niya, masarap.
Ah. Okay, thank you, kabayan.
Oo, thank you bayan. Salamat din.
Okay, ayun. Tuloy mo na lang yun. Ayos na yun.
Oo, sige po.
Thank you, thank you.
What you make of this flower?
Honest,
What you make of this flower?
I'm cook. <laughs> I cook also. Because in the Philippines, this is the uh, a lot of people uh, like to eat.
One more this. Huh? There is one more. Back, back, back. Your hand is back side. There is also.
Who's cooking together with Modest? Me. What man this this one?
With me. Oh, oh, wow, mashallah. Take.
You want?
No, no.
Now, my mother corn is already a lot of fruits. <laughs>
Plant, start taking fruits.
Yes, five pieces.
One, two, three, four. MashaAllah.
<laughs>
Yeah, good. Five. You have planted both long and round.
Oh yes. <laughs> This is a third variety, Mandeshu. This is the third variety.
Yes.
The other one is uh, uh, circle, the other one is long. This is combination.
Combination. We also grow these things in my in our home.
Oh, fine.
I have lands,
Good.
mango tree, farm, uh, farming of wheat, rice, uh, dal, et cetera.
Wow.
Cereals.
Uh, cereals, yes.
Yes. Wheat, rice, it is except all these things.
Ito po mga kaibigan, mga kasolid North, yung aking mga napitas. Ayan o. Oh. Diba? Ang dami na. Tapos may pitas pa ako ng bunga ng sitaw. Sitaw, sitaw naman.
A lot of people are, <laughs> uh, for how many years I working with uh, some people here, more or less already slowly learning. Understand? Yes. Ayan na po mga kaibigan. Ito na po mga kasolid North po yung aking mga napitas na bunga ng sitaw at bulaklak ng kalabasa. Yung napitas ko pong lima na kalabasa po natin ay pinahingi po natin sa kapwa nating Pilipino. Pumunta po siya sa akin dito at binigay ko na po sa kanila kasi may mga susunod pa naman pong bunga. So isinir na po natin para naman pumatikman po niya yung aking mga bunga ng aking mga pananim. So marami pa po tayong i-harvest balang araw dyan kasi nga po marami po magiging bunga. Sa ganda po ng ating mga pananim po ngayon, yan, malulusog po sila ay talaga pong balang araw ay marami pa po tayong ma, ano po, magiging ma-harvest. Bali itong aking tanim ng mga opo ay tatlong variety din pala, yung bilog, yung haba, at saka yung combination ng bilog at haba. Ito po siya oh, mga kaibigan. See? Ayan po, ang ganda na po ng aking mga pananim. Ngayon po ay nagdidilig na po ako. Didilig na po ako para po hanggang mamaya papatayin ko na lamang po. Yung aking mga pananim po na ampal ampalaya, ang gaganda na po ng dahon, pwede na pong kuhanan. Kasi po ang ampalaya, pag habang tinatalbusan po at kinukuhanan po yan ng uh, dahon, mas lalo pa pong dadami po ang magiging ano niya, talbos po niya. Yung aking mga sitaw na haba, ayan po, umakyat na po dyan sa balag. Marami po yan hanggang doon. Gusto ko pong balang araw po ay magbibitinan po yung mga bunga ng aking mga sitaw na haba, mga kaibigan, mga kasolid North. Okay po.
Sa mga hindi pa makakasubscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, pasubscribe naman po. Pakita na rin po ang notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong i-upload ng mga videos, mga kaibigan, mga ka-Solid North. Bye bye po!